Sinibak na sa pwesto ang nasa isandaang tauhan ng Bureau of Corrections. Ito ay kaugnay sa pagpasok sa New Bilibid Prison ng mga kontrabando. Una dito, bumungad ang bulto ng mga armas, pampapasabog at iba pang kontrabando na isinuko ng mga persons deprived of liberty sa New Bilibid Prison noong isang linggo. Ayon pa kay BuCor Chief Gregorio Catapang Junior, hindi na dapat ituring pang tauhan ng ahensya ang mga ito. Hindi rin umano dapat magpakakampante ang mga natitira dahil madaragdagan pa ang mga matatanggal sa pwesto. Nauna na ring sinabi ng BuCor na plano nilang ibalik ang araw-araw na Oplan Galugad sa loob ng mga piitan at mas bibigyan ng mabigat na parusa ang mga tauhan nilang kakuntsaba ng mga P D L sa ilegal na gawain.
Uh, scalawags na tawag ko dyan eh. Hindi na empleyado eh. Relief sila ng posisyon. Uh, they are just required to stay in their uh, barracks. No? Para pag kailangan ng uh, ipatawag sila, they are available, available for investigation. Napatanggal ko, lima lang eh. Pero kasi kung ako masusunod, five hundred dapat tanggal eh. Kaya lang, may proseso.